Dedma sa bashers ang alkalde ng Calumpit, Bulacan matapos magpa-selfie muna sa mga binahang pamilya bago siya magbigay ng ayuda. Sa gitna niyan, nasa state of calamity naman ang Meycauayan. Live mula sa Calumpit, nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico. JC.
Julius, sa mga oras na ito ay abot binti pa rin nga yung baha dito sa ating area sa barangay Calizon dito sa Calumpit, Bulacan. Sa ngayon nga, tuloy-tuloy pa rin nga yung malakas na ulan dito at maliban nga dito sa Calumpit, binaha rin po ang iba pang lugar dito sa probinsya ng Bulacan. Lubog sa baha ang mga sasakyang yan sa barangay Bayugo sa Meycauayan, Bulacan. Kaya ang ilang residente, ito ang sinasakyan, palanggana. Meron din nakasakay sa matataas na pedicab at may namamangka. Meron din mga lumulusong na sa baha. Dito nga sa part na ito ng barangay, abot na nga sa may hita ang taas ng baha. Pero marami pa rin mga residente yung piniling hindi mag-evacuate sapagkat meron naman daw silang mga second floor, gaya po nito, kung saan sila pwedeng manatili kahit pa nagbabadya na muling tumaas itong baha. Bahain sa barangay Bayugo dahil mababa ang lugar, dumagdag pa ang umapaw na Meycauayan River. Dito naman sa barangay Gasak, abot binti pa rin ang tubig. Ang isang lalaking may sugat sa binti, nagpabuhat sa kasamahan para hindi maimpeksyon.
Baka maano ko eh, malepto eh. Nag-iingat po para kasi may pamilya po ako, ayoko pong mawala agad.
Sa kabuuan, higit 136,000 na mga residente ang apektado ng masamang panahon sa Meycauayan na nasa state of calamity na. Una na ring nagdeklara ng state of calamity ang bayan ng Calumpit. Sa barangay Kalumpang, may mag-asawang namatay matapos makuryente sa kanilang bahay. Ayon sa Calumpit MDRRMO, bumagsak ang yero na kanilang tinitirhang kubo sa kable ng kuryente. Sa gitna ng baha, umani naman ng batikos ang electronic ayuda o e-ayuda ni Calumpit Mayor Lem Faustino. Kailangan kasing mag-selfie kasama ang pamilya sa loob ng binahang bahay para maambunan ng ayuda. Paliwanag ng alkalde.
Ito pong e-ayuda, isa lang po ito sa mga pamamaraan namin para mahatiran po namin ng agarang tulong o serbisyo ang aming mga kababayan. Kasi siyempre po, hindi naman po namin kakayanin na isa lang ang katawan. Ito po ay personal money po na pinamimigay po namin.
Sa Bulacan, Bulacan naman, isang bangkay ng babae ang natagpuan ng mga mangingisda sa ilog ng Sitio Kakayatan, Taliptip. Siya ang pasahero ng sasakyang nahulog sa creek sa Caloocan. Inanod sa Bulacan ang biktima ng rumaragasang baha.
Julius, doon sa huling update ng Bulacan Provincial Government, around 20,000 individuals ang nasa halos 200 evacuation centers sa buong probinsya ng Bulacan dahil yan sa masamang panahon. Balik sa inyo.
Maraming salamat, JC Cosico. Mga kapatid, Julius Babao po. Para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.